Ayan po, nagbabago mga balita. Nandito po kami sa Olongapo kung saan bumabagyo at lumalak, ah, lumalakas ang mga hangin dito. At ayan ang mga tropa natin manininda, nagsisiliparan ng kanilang mga pwesto. Pag-asa pa ba kami makapagtinda rito sa sobrang lakas ng hangin at ulan? Pero pagkaalam ko, pa wala na po, paalis na po yung bagyo rito sa Pilipinas at lalo dito sa Olongapo. Ayun o, mas lalong lumalakas ang hangin. Sisigawan sila, ayun, mas lalo. <laughs> Ano, kaya pa? Ano, kaya pa? Ito ang aking kasama rito. Ano, nung nangyayari sa atin dito, binabagyo? Yan na, ang lakas ng hangin. Wala na, alos lumipad ang mga manininda rito, mga pwesto. Manalig tayo, kaya yan. Bagyo lang yan, bagyo lang. <laughs> Ayun po, kawawa naman ang aking kasama. Durog-durog kanyang tent. Nagkalasog-lasog. Wala na, kawawa. Yung kama, aking mga kasama, uh, alos na warak yung mga paninda nila at pwesto, mga tent, uh, bali-bali sa sobrang lakas ng hangin dito. <laughs>